Nagdesisyon na ang lokal na pamahalaan sa Peñaranda, Nueva Ecija na tapusin ang isang dekada ng umiistorbo sa tuwing sila ay kakain. Yan ay ang sandamakmak na langaw na galing umano sa mga dugyot na manukan. Magbabalita si Reiniel Pawid.
Isda, manok at gulay. Yan ang mabibili sa rolling tindahan ni Jopet na umiikot sa buong bayan ng Peñaranda sa Nueva Ecija. Pero sa tuwing siya'y naglalako, may iba pang mga umaagaw ng eksena.
Kunwari, tinapa, binuksan ko. Once na binuksan ko yun, matapuan lang yun, na di ko napansin. Minsan may langaw talaga. Magka ano, yung customer, kuya, yung ano mo, may langaw.
Hindi lang daw sa pagkain sumasawsaw ang mga langaw, kundi pati sa mga hugasin ni Nanay Carmelita. Kaya ang taktika niya ngayon, diretso babad ang mga plato sa sabon.
Nag-uurong na, urungan na lahat. Kasi pagka hindi mo inurungan, nagkumpul-kumpul na yung ano eh. Kahit tubig eh, pinadapuan mo ng langaw eh. Pagka dadapuan na ng langaw yung pagkain, hindi ko na kinakain, lalo na ako. <laughs>
Sa totoo lang, hindi na raw bago ang pamemeste ng langaw rito sa Peñaranda. Isang dekada na raw nila itong tinitiis dahil sa mga poultry farm sa bayan. Kaya naman para sa taong ito, target ipatigil ng lokal na pamahalaan ang pagbubukas ng mga bagong poultry farm. Isa-isa rin nilang sinuyod ang mga napaulat na nagpapasaway. Sa 48 poultry farms dito sa Peñaranda, Nueva Ecija, ito ang unang nasampulan ng local government unit matapos bigyan ng 45-day suspension dahil nitong Agosto, tatlong beses itong ininspeksyon ng local sanitary department pero tatlong beses din tumambad sa kanila ang kumpulan ng mga langaw. Sa inspection video ng LGU, pagbukas pa lang ng pinto sa ipinasarang farm, sandamakmak na langaw agad ang sumalubong. Base sa resulta ng kanilang pagsusuri, may fly outbreak na nga sa manukan.
Tinitipid nila yung chemical na ipinang-i-spray para hindi lumaki yung langaw. Eh, siguro ginagawa nilang kita yung ibabayad doon sa chemical na yun.
Wala pa namang pahayag ang may-ari ng manukan na ipinasara muna habang hindi naaayos ang problema. At sa susunod na mapabayaan raw muli ang paglaganap ng mga langaw rito, total closure na ang parusa. Para sa One PH, Reiniel Pawid, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.